Sa kaliwa't kanang handaan sa darating na Pasko at Bagong Taon, isa muli sa mga binabantayan ng City Health Office ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang mga foodborne diseases. Isa na nga rito ang kaso ng diarrhea o pagtatae. Isa nga sa pinakamalaking kaso nito ay naitala mula December two thousand twenty-three hanggang January two thousand twenty-four na umabot sa humigit kumulang tatlong libong kaso. Kaya ang water refilling station na ito sa Barangay T. Alonzo, kada buwan nagpapasuri ng kanilang tubig.
Dapat malinis po. Siyempre magkasa yung mga tao makakaawa din po sila.
three hundred fifty pesos ang bayad nila para sa testing. Maliit lamang daw ito na halaga para mailayo sa kapahamakan ang mga taong umiinom ng kanilang tubig. Nakabantay rin dito ang City Health Office.
We are aware now of that, and we have we put on our policies already. Uh, we just have to monitor its implementation.
Sa sanitation laboratory ng City Health Office, dagsaan pa rin ang mga nagpapasuri ng kanilang mga tubig. Karamihan dito ay mula sa mga water refilling stations at mga hauler ng tubig. Dito sumasailalim ang mga samples sa rapid test para makita kung marumi ang mga ipinasuring mga tubig.
We are really uh, preventing that. Uh, uh, kaya nga sinabi ko, uh, we are all aware of that. So uh, towards here, itong December na marami tayong mga bisita, no, until until next year, no, marami pa rin tayong bisita. Uh, nakatutok po ang ating mga, especially our sanitary sanitation in- inspectors on the uh, drinking water of all the canteens and restaurants.
Regular yung pag-inspect natin sa mga delivery, uh, water delivery services at random, in-inspect natin, kumukuha tayo ng sample to make sure na hindi mauulit ito.
Sa ngayon, wala pa namang pagtaas ng mga kaso ng diarrhea sa lungsod ayon sa City Health Office. Pinaigting din ang pag-inspeksyon sa iba pang water refilling stations at deep wells sa lungsod, katuwang ang National Water Regulatory Board. Ang nangyaring outbreak noong Enero ay dulot ng kontaminadong tubig na mayroong sapo at norovirus. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.